Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang Unang Salmo sa seven oh two D Z A S Radio T V, Agapay ng Sambayanan.
Magandang umaga, kaagapay! Isang uh, panibagong umaga na may hatid na pag-asa. And uh, thank God, it's Friday! Atin pong uh, simulan ang panibagong araw ng may kagalakan at pasasalamat sa Diyos because every gising is a blessing. Ito po ang programang Unang Salmo. Ako po si Arwel Mendoza. Sabi nga ng isang uh, commercial, para kanino ka bumabangon? Bakit ka nagsusumikap sa buhay? Kadalasan ang sagot, para sa pamilya, para sa magandang kinabukasan. Pero para sa atin pong mga mananampalataya, higit pa po riyan ang ating dahilan. We're doing all things for His greater glory because we love Him. We are living for God's glory. Yan po ang uh, nais kong ibahagi sa inyo ngayong umaga. How do we live for His glory? Kung kayo po ay may Biblia sa inyong tabi or Bible app sa inyong ginagamit na gadget, samahan niyo po akong basahin ang Unang Korinto, Kabanata sampu, talata tatlumpu't isa. Again, Unang Korinto, Kabanata sampu, talata tatlumpu't isa. Ang sabi, kaya nga kung kayo'y kumakain o umiinom o anuman ang ginagawa ninyo, gawin ninyo ang lahat sa ikararangal ng Diyos. Ito po ay uh, bahagi ng sulat ni Apostol Pablo to address yung mga Kristiyano o mananampalataya sa Corinth. Bakit kailangan silang i-address? Dahil that time, mga kaagapay, napakayaman at sikat ang bayang ito. Naging sentro ng kalakalan, kaya naman mabilis silang naimpluwensyahan ng kultura mula sa iba't ibang bansa na siyang naging dahilan din bakit umusbong ang iba't ibang kasalanan o yung struggles ng mga Christians dyan sa Corinth. Ito rin ang dahilan kung bakit kahit nasa malayong lugar si Apostle Paul ay nakarating sa kanya ang nangyayari sa bayang ito. Kaya siya po ay gumawa ng liham para sa kanila. At sa panahon po natin ngayon, bilang mga Kristiyano, yes, you and me, we also face the same problems. At isa na nga po riyan ay yung paggawa ng mga bagay na nagkokompromiso sa ating faith sa Diyos.
Ilan po sa mga dahilan kung bakit po tayo nakokompromiso ay alam natin na ang Diyos ay mapagpatawad. God is gracious. Well, totoo naman. Pero sinasabi rin po sa Romans chapter six verses one to two na hindi po dapat natin abusuhin ang grace ng Diyos. Yung iba namang dahilan ay ito, yung sikat na sikat sa mga millennials at Gen Z, yung tinatawag na YOLO o You Only Live Once. Ika nga eh, sin now, pay later. Tsaka na lang daw magsisi kapag nariyan na ang consequences ng kasalanan. But for real Christians, repentance is part of daily living. We may be good in this world's eyes, but are we really pleasing to God? Si Apostol Pablo ay piniling mabuhay para po sa kaluwalhatian ng Diyos. Kung titingnan po natin ang naging buhay niya, noong siya po ay hindi pa nakakakilala sa Panginoon, minsan din po siyang naging tiga-usig ng mga Kristiyano. Pero ngayong binago na siya ng Diyos, he made that choice to live for God's glory, which is to desire God's will, follow His ways, and give everything for Him. Tayo ba? Paano nga ba dapat mamuhay for His glory? Una, live for His mission. Kaagapay, lahat po tayo ay tinawag ng Diyos to do His missions. At isa na nga po riyan ay ang pagbabahagi ng mabuting balita. Passionate si Apostle Paul sa mga bagay na nagbibigay ng glory sa Diyos. Kaya hindi po katakataka na nagbunga yung mga ginawa at sakripisyo niya sa pagpapahayag ng gospel. At tayo, as we serve Him, sikapin po nating mag-excel sa ating mga trabaho kung ikaw ay isang empleyado, sa pag-aaral kung ikaw ay estudyante, and even sa ministry na pinagkatiwala sa atin ni Lord. Use the opportunities at yung uh, God-given skills or talents mo ano, para ma-accomplish natin yung God's mission. Ikalawa, live in obedience. Minsan, iniisip po natin na as long as we do certain Christian practices, we are okay. Katulad ng pag-attend every Sunday service, pagdalo sa small group, and serving in ministry. Pero ang totoo, kaagapay, kaakibat po ng ating paglilingkod sa Kanya ay ang pagsunod sa Kanyang mga utos.
Dahil sa ating kabisihan sa ministry, sometimes we forget to ask ourselves, nagiging obedient pa ba ako? Aligned pa rin ba ako sa kanyang kalooban? We are to serve and live a life of obedience. Nais ng Diyos na maging pleasing sa Kanya ang ating buhay, even yung ating ministry. Yes, mayroong struggle, but God promises to give us a way out of temptation. Mapagtatagumpayan natin ito dahil siya ay tapat. Remember, worship without obedience is not worship at all, because God wants us to be right with Him. At ikatlo, live with wholehearted devotion. Sabi nga sa Matthew twenty-two verse thirty-seven, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo, buong kaluluwa mo at buong pag-iisip mo. Pero may mga pagkakataon sa buhay natin, kaagapay, na napapalitan ng Diyos sa ating puso. Ito yung ungodly things o yung mga bagay na makamundo. Kaya pinaalalahanan po ni Apostle Paul ang mga taga-Corinth na huwag na nilang balikan yung dati nilang buhay o yung mga idols nila, buhat ng maranasan nila ang pag-ibig ng Diyos. Nawa mga kapatid, patuloy nating piliin na mamuhay para sa glory ni Lord. Whatever we do, sana ay napaparangalan natin siya. At gagawin natin ito because He saved us. Niligtas po tayo ng Panginoon. Jesus died and rose again. He is the only true God who gives the gift of eternal life. Let us live for God's glory. Maraming salamat, kaagapay, sa inyong uh, pakikinig. Samahan niyo po ulit kami next week sa kaparehong oras, alas singko hanggang alas singko trenta ng umaga. Dito lang po yan sa inyong Agapay ng Sambayanan, seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V. Ako po ang inyong nakasama, Arwel Mendoza. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Pagpalain ka ng Panginoon.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng sanlibot isang ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay.
Nag-aabang ang bagong araw sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa seven oh two D Z A S, Radio T V, Agapay ng Sambayanan.